So yo, isang magandang hapon sa inyo mga kalitar. Ayan, kamusta kayong lahat mga kalitar? Marahil napapansin nyo ay madalang yung uploads talaga natin mga kalitar. Madalang talaga kasi hindi tayo makapagpalipad at hindi rin tayo masyadong nakapag-vlog mga kalitar. Kasi lagi tayo ngayong busy sa pagbubuhat o pagtatrabaho mga kalitar. So ito nga pala yung trabaho ko mga kalitar, ayan. Marahil tataka kayong bakit talaga hindi ako nakapag-upload. So yung ganyan, nakikita nyo naman yung mga truck na yan, yan yung dinidiskarga namin. Sobrang dami talaga niyan mga kalitar. At yan yung pinagkakaabalahan. Ngayon mga kalitar, nung nakaraan, topic natin ngayon mga kalitar yung ating ginawang saranggola nung nakaraan na di palayok mga kalitar. Ano na siya mga kalitar? Tapos na mga kalitar, napabalatan ko na siya. At hindi ko pa siya nalagyan ng design. So alam ko gusto niyo nang makita yun mga kalitar kung anong itsura na nun. So ito na yon mga kalitar, andito na yung saranggolang yon. Nung huli nating upload, yung di palayok. So ito na yon mga kalitar, o, di ba? Tapos na mga kalitar. Nagawa na natin, di ba? Oh. Hindi, joke lang mga kalitar. Malaki talaga yung saranggola nung nakaraan, yung in-uploads natin. Ito, bago ko lang to mga kalitar. Tetestingin natin kapag may hangin kasi medyo mahina yung hangin. Pero tatry ko rin, testing ko rin mamaya siguro. Tingnan natin kung tataas to. Ayan mga kalitar. Maliit lang na di palayok. Ang sa katunayan mga kalitar, eh, tapos na talaga yung nung ginawa natin nung nakaraan. At ito na yon mga kalitar. Bali mag-ama pala to mga kalitar. Ito mga kalitar yung saranggola natin ginawa at wala pa siyang design. So pabalat siya, kulay white mga kalitar. Kuhanin ko lang. So ito pala, samahan nyo na ako mga kalitar. So ito mga kalitar, oh. Ito na yung saranggola natin mga kalitar. Ayan mga kalitar, may pangalan pa, oh. Kalitar Vlog. Okay, bakit ba white mga kalitar yung saranggola? Kasi lalagyan natin siya ng design. Design, ano bang design? So yung kung anong trending, ano bang trending ngayon mga kalitar? Siyempre, abangan nyo na lang mga kalitar. Ayusin ko lang yung camera mga kalitar. Abangan nyo na lang yung design nito. Hindi ko na muna sabihin mga kalitar. So, set natin dito. Pakita natin ng ayos. Layo ko yung cam. Kung gaano, makita nyo kung gaano kalaki to. Ayan mga kalitar yung saranggola natin. At ay su mabet. Ayan. Di palayok.
Kuha lang ako mga kalitar ng stand para makita nyo. Ang hirap kasi mababa yung camera ko. Ito mga kalitar yung malaki. Itong malaking to mga kalitar, sinlaki to nung Philippine Kite. Isa lang talaga sila ng kawayan mga kalitar. Sinlaki din to nung may tatak na ibon mga kalitar. Ito mga kalitar, dinamihan ko siya ng hagting kasi nung ginawa ko to, hindi ko agad siya napabalatan mga kalitar. Kaya dinamihan ko siya ng brace na tali. Kasi kapag in-stack mo yung saranggola na walang pabalat, nawawala sa hubog yung baskagan, kaya dinamihan ko. Laki nito mga kalitar. So ito, lalagyan natin siya ng tatak mga kalitar design. So abangan nyo na lang kung ano yan mga kalitar. Pero bago yun mga kalitar, magpataas tayo. Subukan natin magpataas. So samahan nyo ako mga kalitar. Testing lang natin magpataas sa paliparan. Malapit lang dito sa amin sa Maisan. So tara mga kalitar. Ayan, magpapalipad tayo. Samahan nyo ako mga kalitar. Ito yung papaliparin natin habang may araw. Tingnan natin kung tataas kasi medyo mahina yung hangin. Basta try lang natin mga kalitar. Daming aso. Nagagaling ko lang din mga kalitar sa trabaho, kaya hapon tayo ngayon makapagpalipad. Kaso mahina yung hangin. Try lang naman mga kalitar. Ayan mga kalitar. Dito na agad tayo sa paliparan mga kalitar. Ayan mga kalitar, yung araw. Maaraw talaga ngayon. Yung mga mais mga kalitar, mapapansin nyo mababa. Hindi siya gaya dati na matataas. Kasi yung mais na yan, depende yan sa lahi. O sa, ano ba yun, variety, mga kalitar. Maambon pa, ano ba yan? Pero okay lang, hindi yan lalakas mga kalitar. Ito lang yung kulimlim na tapat oh. Ayan mga kalitar yung mais yan. Mababa, nasa lahi ng ano yan, punla. Pagka ganyan mga kalitar mababa, yan yung madalas uhurin. Pero pag inabutan ka naman ng ganyang mga binhi, may kasama na rin yung gamot. May hangin naman mga kalitar eh. Kaso mahina.
Okay mga kalitar, antayin ko lang yung aking tagapagtalang. Kasama ko ang aking anak mga kalitar para magtalang ng saranggolang ito mga kalitar. So kami lang muna ang dalawa kasi yung si Mrs. Kalitar ay naglalaba. Gagawa ko lang nito mga kalitar. Oh. Ito nyo, may, ano po, may pinagsabitan pa ng pinagkayasan. No? Sana lumipad. Kailangan talaga nito ng malaking sumba mga kalitar kasi medyo matigas to. At higit sa lahat, makapal ang pabalat nito kahit maliit. Hindi to gaya ng maninipis na pabalat na kahit walang sumba nalipad. Pero pagka ganito yung pabalat mga kalitar, napakatibay naman ito. Pagka ganito yung ginamit mong pabalat sa saranggola. Ito dati tawag charol, tapos nabago. Hindi daw charol talaga yung maraming sasabi, hindi daw charol talaga. Eh di tawag na lang dito makapal, di ba? <laughs> Kasi tatlong klase naman itong pabalat. Yung design mga kalitar gagawin ko, kailangan ko ng white. White na pabalat. Dito naman sa amin, walang white na pabalat. So mukhang mag-aantay pa mga kalitar ng tawag ba dito ng order. Kailangan umorder siguro ng white na pabalat. Okay, ito mga kalitar. Set lang natin dito. Kabit ko lang. Kagagaling ko lang sa trabaho mga kalitar. Ayan. Parang namumuti tayo mga kalitar. Ilang araw lang tayo hindi nagpapainit. Maputi talaga ako mga kalitar. Kaya lang ako nangingitim kasi pag nagbablog mainit talaga. Nakakapangitim. So ito, testing na natin to mga kalitar. Set lang namin dito. Walang hangin, walang kasinong hangin ngayon mga kalitar. Pagpasensyahan nyo na kung hindi agad tumaas. Pero tataray natin. Tayo. Hilahin mo na doon. Basta tingnan lang natin. Alam naman natin mga kalitar kapag tataas yung saranggola, diretso siya pataas. Pag hindi, iikot agad dyan pag mababa. Basta try natin mga kalitar. Mukhang hihigitin ko lang to para tumaas mga kalitar. Sa sobrang hina ng hangin. Tayo doon ka.
Mukhang ano ah. Alingahit mga kalitar. Doon, doon, oy! Sa gitna ka, sa gitna. Huwag kang tumabi. Yan mga kalitar. Tinatama ko lang mga kalitar yung direksyon. Hop, ya. Hop! Yay! Upo. Ayun mga kalitar, tumataas yung saranggola natin kaso upo. Tapos wala talagang hangin. Ayusin ko lang mga kalitar para sumirit siya pataas. Ayun mga kalitar. Upo yung saranggola. Kailangan talaga nito hangin mga kalitar para makapagpalipad. <laughs> Ayun mga kalitar, hindi tayo makakapagpataas. Nakapagpataas pala tayo mga kalitar, hindi naman tumagal. Ayun, bumagsak na. Sayang. Hindi tayo makapagpataas mga kalitar ng saranggola. Ayun mga kalitar, oh. Kambing. Oh, di ba? Dito ka. Oh. Come here. Come here. <laughs> Kinakagat mga kalitar, oh. Ang lasa. Kinakagat yung kalyo ko. Alisin mo yung kalyo ko. <laughs> Kinakain. <laughs> De, de, de. O, de, de.
<laughs> Eh. Kinakagat tayo. Kinakagat tayo ang daliri. Na ano kata? Nasaan inahin ito? Ang inahin? Eh, nadidi sa daliri ay. Ay, 1 month na pala to mga kalitar. 1 month na. Ang kasamahan pala ito namatay. Ay ko! <laughs> Nangangagat nga. <laughs> So ayan na nga mga kalitar, hindi tayo makapagpalipad. Kita nyo naman mga kalitar ang nangyayari pag pinapataas lang natin yung saranggola. Pagtaas niya, hindi na siya tumutuloy. Gumegewang na lang siya tapos ayun, bagsak mga kalitar. Ayun mga kalitar, pinapupulan ko na sa anak ko yung tansi. Kasi wala, hindi rin talaga magkaigi. So abangan na lang natin yung malakas na hangin at abangan na rin natin yung pagdi-design ko dun sa saranggolang di palayok na malaki. At ito, next time na lang to mga kalitar pag may hangin na talaga na maganda. Sana gumanda na talaga. Sa kahit bukas mga kalitar, paganda, palipad tayo. So ayun mga kalitar, hanggang dito na lang yung videos natin. Maraming maraming salamat sa inyong panonood at huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Bye bye mga kalitar.